Yan. Sasagot po tayo ng tanong, no? At ang katanungan ay ganito. Bakit bawal makipagtalo sa kapatid kung nakagawa ng kasalanan? Yun ang ating sasagutin. Bakit bawal makipagtalo sa kapatiran kung nakagawa ng kasalanan? Yun pala tamang tanong. Kaya bawal makipagtalo sa kapatiran para sila'y makawala sa silo o bitag ng diablo. Yan ay mababasa natin sa 2 Timoteo 2 verse 26 at ganito yung nakasulat. At sila'y makawala sa silo ng diablo na bumibihag sa kanila ayon sa kaniyang kalooban. Kaya sila nagkasala, nabihag ang kanilang kalooban ng diablo. Kaya bawal makipagtalo sa kapatiran para maiwasan mo sila sa silo ng diablo at maliligtas mo sila. So yun, napakalinaw sa talata. Hanggang dito na lang at laging mag-iingat. Paalam.